Para mas maintindihan ang kwento, pakinggan muna ang unang bahagi bago ang kasalukuyang parte. Ayon kay Felix, isang linggo lamang ang kakailanganin para maayos ang lahat. Sunod na hakbang, humanap ng Chief Executive Officer dahil wala siyang alam sa pagpapatakbo ng kumpanya. Tinawagan niya si Sarah na may kursong Business Management. "Aron, naalala mo rin pala na may Sarah sa mundo," pabirong sabi ni Sarah. "At least tumawag ako. Ikaw, bakit di mo ako tinawagan?" "Busy ako, hindi gaya mo na puro petiks sa bahay." "Ano, itigil na natin to't baka abutin pa ng bukas ang asaran natin," sabi ni Aron. "So bakit ka tumawag? Kailangan mo ng pera. Sabihin mo na." "Hindi. Kailangan ko ng CEO sa kumpanya ko at ikaw ang una kong naisip. Game ka ba?" "Anong kumpanya? Ipaliwanag mo muna ng buo bago ako magdesisyon. Kung nagbibiro ka lang, ibablock kita ng 2 buwan." Agad ipinaliwanag ni Aron ang kumpanya at ang produkto. Nag-usap sila ng halos kalahating oras. Dahil hindi pa rin makapaniwala si Sarah, nagdesisyon siyang pumunta sa bahay ni Aron kinagabihan para makita mismo ang sinasabi nitong app bago magdesisyon. Habang hinihintay ni Aron na matapos ng kanyang abogado ang proseso ng pagtatayo ng kumpanya, matagumpay na niya nang nakumbinsi si Sarah na maging Chief Executive Officer ng EA Technologies. Agad na pumayag si Sarah nang makitang personal ang kahanga-hangang kakayahan ng API sa pagtukoy ng mga kahinaan ng isang website. Matapos ipakita ni Aron ang resulta, agad niyang nahack ang site at nakuha ang admin access gamit lamang ang mga hakbang na ipinakita ng subscription version ng API. Nang masaksihan ni Sarah ang galing ng API, para bang isang jet engine ang pag-ikot ng kanyang isipan. Kahit hindi siya engineer, alam niya ang kahalagahan ng cybersecurity dahil minsan na siyang naging biktima ng isang biro ni Aron na kanyang sinuklian ng mas malaking ganti. Simula noon, sineryoso na niya ang mga payo ni Aron tungkol sa seguridad ng impormasyon. Paano natin i-verify kung ang user ay totoong may-ari ng site o isang taong may masamang intensyon? Tanong ni Sarah matapos ang ilang sandaling pag-isip. Tama ka. Kung sinuman ay makakagamit nito, baka gamitin nila ito para sa masasamang gawain, sagot ni Aron. Napaka-focus niya sa paghahanda ng programa, kaya hindi niya yon naisip. Simulan muna natin sa mga verified at approved na kumpanya, tulad ng mga naibentahan na natin ng mga solusyon sa mga natuklasang kahinaan, mungkahi ni Aron. Pwede rin nating i-lock ang account ng mga kumpanyang iyon para ang kanilang mga site lamang ang ma-check nila, dagdag ni Sarah. Pwede rin nating payagan ng iba na mag-apply para sa subscription, ngunit kakailanganin nila ng mga approved credentials, dagdag pa ni Aron. Sa kanyang isipan, labis siyang nagagalak sa pagkuha kay Sarah bilang Chief Executive Officer dahil bago pa man sila magsimulang magtrabaho, nailigtas na siya nito mula sa isang posibleng malaking demanda.
Ano ang magiging credential? Tanong ni Sarah. Pag-iisipan natin yan mamaya. Ngunit dapat unahin natin gawing accessible ito sa mga ahensya ng gobyerno para maprotektahan nila ang kanilang mga sistema. Baka mapahamak tayo kung magamit ito ng iba laban sa kanila, sagot ni Aron. Hindi ba nila ito gagamitin laban sa mga pinaghihinalaan nila? Nag-aalalang tanong ni Sarah para sa reputasyon ng kumpanya. Ilalock din natin ito para sa kanilang sistema lamang magagamit. Hindi nila magagamit ito para manghimasok sa ibang site. Para patas tayo, dagdag ni Aron. Unahin nating makipag-usap sa kanila. Kapag handa na sila, doon natin ilalabas sa publiko para mabawasan ang posibleng negatibong epekto, pagtatapos ni Aron. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa mga paraan para mabawasan ang posibleng negatibong epekto ng API. Nagkaroon sila ng sunod-sunod na pagpupulong sa buong linggo hanggang sa kontakin sila ni Felix at sabihin tapos na ang pagrerehistro ng kumpanya. Doon naalala ni Aron kung gaano katagal ang negosasyon ng law firm sa mga kumpanya noon. Ibig sabihin, mas matagal pa ang aabutin ng negosasyon sa gobyerno. Kaya nagdesisyon siyang bilhin na lamang ang buong law firm para sa kumpanya niya lamang ito magtrabaho at protektahan ang interes ng AA Technologies. Dahil tech-related ang specialization ng law firm, tiwala siyang magaling ang mga abogado doon pagdating sa mga batas na may kinalaman sa teknolohiya. Nag-invest siya ng 550 milyong dolyar sa kumpanya para mabili ang law firm sa halagang 300 milyong dolyar. 100 milyong dolyar ang inilaan para sa pagtatayo ng bagong data center para sa susunod niyang proyekto. At ang natitirang 150 milyong dolyar ay para sa proseso ng pagkuha ng mga bagong empleyado. Pagkalipas ng 2 buwan, isang buwan ang ginugol ni Sarah sa paghahanda at pagsisimula ng operasyon. Dahil sabay niyang hinawakan ang pagkuha ng law firm at ang pagkuha at pagsasanay ng mga bagong empleyado, medyo natagalan ito. Ang server farm project ay pansamantalang ipinagpaliban hanggang sa maging maayos ang lahat. Natapos niya ang pagbili ng law firm bago matapos ang proseso ng pagkuha ng mga empleyado. Kaya habang patuloy ang pagkuha ng mga empleyado, sinimulan na ng law firm ang pakikipag-ugnayan at negosasyon sa mga institusyon ng gobyerno. Kasalukuyang nasa gitna ng negosasyon sa Central Intelligence Agency, Federal Bureau of Investigation, at pulisya ang law firm. Ngunit laking gulat nila nang biglang makipag-ugnayan ang National Security Agency para sa pakikipagtulungan sa kanilang security system. Hindi inaasahan ni Sarah na papayag ang NSA na makipagtrabaho sa isang bagong kumpanya. Ang hindi niya alam, matagal na silang minamanmanan ng NSA mula nang simulan ang pagbabantay kay Aron at sa kanyang pamilya. Nang makipag-ugnayan ang kumpanya sa Federal Bureau of Investigation at iba pang ahensya, agad din itong nalaman ng NSA.
Nalaman nila na ito ang programang nagdulot ng problema sa kanila sa loob ng mahigit 4 na buwan. Mas mabilis pa sa inaasahan ang negosasyon sa NSA. Nagtaka si Sarah dahil ang ibang ahensya ay pinatatagal ang negosasyon. Nagtapos agad ang usapan sa NSA at pumayag ang mga ito na magbayad ng trial fee na 15 milyong dolyar para sa isang buwang pagsusuri ng programa bago sila tuluyang mag-commit. Maya-maya, dumating ang utos mula sa itaas na ipagpaliban ng ibang ahensya ang negosasyon sa loob ng isang buwan. Doon nalaman ni Sarah ang dahilan kung bakit pinatatagal ng ibang ahensya ang negosasyon maliban sa NSA. Naghintay sila na matapos ng NSA ang pagsusuri at tiyakin na walang malware o Trojan na makakasira sa bansa, infrastruktura, o mamamayan. Dahil naantala ang isa sa dalawang proyekto na tinututukan ni Sarah, sinimulan niya ang Server Farm Project. Ayon sa mga detalye na binigay ni Aron, dapat mag-invest ng hindi bababa sa 100 milyong dolyar para rito at dapat madaling i-upgrade kapag may bagong teknolohiya. Kasama sa proyekto ang pagsasaayos ng mga warehouse, pag-install ng cooling system, pagbili ng mga server, pagdagdag ng high-speed internet, at iba pa. Sa halagang iyon, kaya nitong magtayo ng server farm na halos kasinlaki ng 4 na football field. Gusto ni Aron na ganito kalaki para simulan ang development ng susunod na produkto ng kumpanya. Inaasahan ni Sarah na matatapos ito sa loob ng 6 na buwan. Habang nangyayari ang lahat ng ito, naglalaan ng oras si Aron sa kanyang nakababatang kapatid sa playground. Magkasama lang silang magkapatid dahil nag-date ang kanilang mga magulang sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon. Noon pa man, hindi na nagkaroon ng oras para sa sarili ang mga magulang niya dahil sa responsibilidad sa pamilya. Ngayon na mayaman na sila at hindi na kailangang magtrabaho, binubuhay nilang muli ang pagmamahalan nila. Parang magkakaroon na ako ng bagong kapatid sa mga susunod na taon, nakangiting naisip ni Aron. Halata naman sa mga magulang niya ang saya at tila mas masaya ang buhay nila ngayon. Para sa nagsabing hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan, mukhang kulang lang talaga ang pera nila. 2 linggo makalipas. White House, Oval Office. Ang National Security Committee ay nagtitipon para talakayin ang resulta ng investigasyon sa Bugzapper. Karaniwan, ang mga ganitong usapin ay hinahawakan ng mga individual na departamento. Kung may kailangan ng isang departamento na nasa labas ng kanilang sakop, inaayos na lamang ito sa pagitan nila. Ngunit ang pagpupulong na ito ay isinagawa dahil sa mariing rekomendasyon ng Director of National Intelligence na nagsabi na ang teknolohiya ay may kakayahang baguhin ang isang sangay ng kanilang kasalukuyang paraan ng pakikidigma. Ginoo Presidente, matapos ang aming pagsusuri sa programa, natuklasan naming may mahigit 1 milyong kahinaan ang kasalukuyang mga sistema at programa ng National Security Agency sa aming mga test server, pahayag ni James Clapper, Director of National Intelligence at pinuno ng Intelligence Community. Ipinakita niya ang ulat at presentasyon mula sa NSA na itinuturing niyang mahalaga para sa pambansang seguridad.
Nang i-install namin ang programa sa aming mga test server, agad nitong sinuri ang lahat ng kahinaan ng mga programa roon, inilista ang mga ito, ipinakita kung paano ito matuklasan, at kung paano ito ayusin. Sinunod namin ang paliwanag ng programa sa bawat detalye at pagkatapos noon, hindi na namin ma-hack kahit ang pinakamahinang programa na mayroon kami. Kung ipapatupad natin ito sa militar at sa lahat ng online infrastructure ng gobyerno, mapoprotektahan natin ang mga ito laban sa mga tangkang pag-hack mula sa Russia, China, at iba pang bansa. Ibig sabihin, makakapag-focus tayo sa paggawa ng mga programa nang hindi na gaanong binibigyang pansin ang seguridad nito, sapat na ang patakbuhin ito sa Bugzapper at ipapakita nito ang mga kahinaan na maaari nating ayusin. Sa ganitong paraan, maaari nating ilaan ang pondo sa pagdevelop ng iba pang mga bagay, pagtatapos ni James habang maingat na nakikinig ang lahat. Nasubukan ba ninyo kung pwede itong gamitin para i-hack ang mga kalaban nating bansa? Tanong ni Pangulong Barack Obama matapos niyang mapagnilayan ang mga impormasyon. Nang sinubukan namin, hindi ito nagawa ng programa dahil kailangan nitong mahawakan ang source code ng programang gustong i-hack. Kaya hindi natin ito magagamit sa pananalakay maliban na lamang kung makukuha natin ang buong source code ng target na programa, tugon ni James. Gaano kabilis at magkano ang kailangan para ipatupad ito sa buong sensitibong infrastruktura natin? Tanong ni Chuck Hagel, ang Secretary of Defense. Tinataya naming aabutin ito ng 2 buwan, ngunit ang halaga ng programa ay kailangang pag-usapan sa kumpanyang gumawa nito. Kailangan nating magdesisyon agad dahil naghahanda na ang kumpanya sa komersyal na paglabas ng programa at nagpasya silang ipaalam ito sa atin para hindi tayo maapektuhan ng masama kung ilalabas nila ito nang hindi tayo handa, paliwanag ni James. Ngunit kung gusto nating ipatupad ito sa buong sensitibong infrastruktura, kailangan nating magbayad sa kanila ng hindi bababa sa 10 bilyon, dagdag niya. Paano kung hatiin natin ang gastos kasama ang ating mga kakampi sa North Atlantic Treaty Organization? Mungkahi ni Joe Biden, ang Vice Presidente. Magandang ideya yan, at mapapanatili pa nating maganda ang relasyon natin sa kanila, dagdag ni Obama. Dahil kung matutuklasan nila ito kapag opisyal na inilabas ng kumpanya sa merkado, magiging magulo ang kanilang pagtugon dahil sabay-sabay silang magpapanik para protektahan ang kani-kanilang mga sistema. Ngunit kung sabay-sabay nating isasagawa ito, mababawasan ang pinsalang maaaring idulot, wika ni John Kerry, ang Secretary of State. Nagpatuloy sila sa pagbuo ng mas detalyadong plano. Tumagal ang pulong ng halos 3 oras at nagtapos ito na may paunang plano na palalawakin pa para sa malawakang pagpapatupad ng Bugzapper sa buong mahahalagang infrastruktura ng North Atlantic Treaty Organization.
Isang pagpupulong muli sa loob ng 2 linggo ang itinakda, at sa panahong iyon, ang Secretary of State ang makikipag-ugnayan sa mga kinaukulang gobyerno at magpaplano ng kanilang magkasanib na pagpapatupad. Gagamitin din ang panahong iyon para makipag-usap sa kumpanyang gumawa ng programa para sa magkasanib na negosasyon. Si Sarah naman ay nasa pagpupulong kasama ang departamento na humahawak sa paggawa ng server farm. Ano na ang ating susunod na hakbang? Tanong ni Sarah. Nakuha na natin ang lokasyon at nasa huling yugto na kami ng pagpaplano ng pagsasaayos. Naghihintay na lamang kami na matapos ang engineering firm sa redesign nito, sagot ng pinuno ng procurement department. Kailan matatapos ang pagsasaayos? Inaasahan naming matapos ito sa loob ng 3 buwan. Paano naman ang pagkuha ng mga makina at hardware para sa mga server? Naka-order na po lahat, ngunit ilan pa lamang ang dumating at iniimbak namin sa isang warehouse na nirentahan namin. Ang mga hindi pa dumarating ay inaasahang maihahatid sa loob ng buwang ito, tugon ni Dave, pinuno ng procurement department. Tumango si Sarah bilang tanda ng pag-unawa at humarap naman sa pinuno ng Human Resources. Kumusta naman ang pagkuha ng mga empleyado? Ayon ba sa plano? May kaunti kaming problema sa pagkuha ng mga may karanasan dahil wala pa tayong reputasyon o produkto sa industriya, tugon ng pinuno ng Human Resources. Sa ngayon, mag-focus kayo sa pagkuha ng mga bagong graduate na matuturuan natin. Kapag nailabas na natin ang programa, makakaakit na tayo ng mga may karanasan, sabi ni Sarah bilang tagubilin. Opo, ma'am. Nagpatuloy ang pagpupulong tungkol sa paghahanda para sa opisyal na paglabas ng Bugzapper. Noong Agosto 19, nagkaroon ng isang pribadong pagpupulong ang North Atlantic Treaty Organization sa Brussels na hindi ipinaalam sa publiko ang dahilan. Dinaluhan ito ng mga matataas na opisyal mula sa mga bansang miyembro gaya ng Estados Unidos, United Kingdom, France, at Germany. Maraming haka-haka mula sa media at mga international observer na maaaring ito ay may kinalaman sa lumalalang krisis o banta sa seguridad. Tumanggi ang mga opisyal ng NATO na magbigay ng pahayag tungkol sa usapan, kaya't lalo pang nagkaroon ng mga haka-haka. Naging simbolo ito ng kahusayan ng Secretary of State sapagkat ang mga pagpupulong na ganito ay karaniwang tumatagal ng isang buwan ang paghahanda, ngunit dahil sa kahalagahan nito, naayos ito sa loob lamang ng isang linggo. Habang nangyayari ang mga pulong na ito, si Sarah at ang kanyang kumpanya ay wala pa ring kaalam-alam sa agenda ng pagpupulong at patuloy na naghihintay sa tugon ng National Security Agency. Ang dahilan kung bakit hindi sila sinabihan ng gobyerno ay dahil nais muna ng gobyerno na makuha ang kasunduan sa pagbili ng programa bago ito ipaalam sa kumpanya. Nagtapos ang pagpupulong sa isang kasunduan na magkakasamang bibilhin ang programa at sabay na nais nilang baguhin ng kumpanya ang bersyon ng programa na ilalabas sa publiko upang mas mahina ito at mapanatili ng mga bansa ang kanilang kalamangan.
Pagkatapos ng isang linggo ng mga pribadong pagpupulong, nag-uwian ang mga kinatawan at nagsimulang maghanda para sa pagpapatupad ng programa kasabay ng pagbuo ng kasunduan sa Ile Technologies. Patuloy ang kumpanya sa pagtatapos ng mga gawain habang naghihintay ng tugon mula sa National Security Agency kung itutuloy ba ang negosasyon o hindi. Pagkalipas ng halos isang buwan, nagbigay na ng tugon ang National Security Agency at ito ay mas positibo kaysa inaasahan. Isang email ang nagdala ng balita, pumasa sila sa pagsusuri at ang susunod na hakbang ay ang negosasyon. Ngunit hindi na lamang ang Estados Unidos ang kanilang makakaharap. Ang buong North Atlantic Treaty Organization, o NATO, ang kanilang kakaharapin. Isang linggo ang kanilang ibinigay na panahon para sa paghahanda. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Sarah nang mabasa niya ang email. Alam niyang kaya nilang pumasa, ngunit ang bigat ng responsibilidad ay mabigat na dinadala. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makikilahok siya sa isang negosasyon para sa isang kontratang may ganitong kalaking halaga. Nagdesisyon siyang dumalo sa pagpupulong, ngunit hindi siya ang magiging pangunahing tagapagsalita. Ang abogado ng kanilang kumpanya ang siyang mangunguna sa negosasyon. Siya'y magiging isang tagamasid lamang, handang sumang-ayon sa anumang kasunduan na makatarungan at patas. Ayaw niyang mapilitan ng gobyerno na pumayag sa isang di makatwirang kasunduan. Habang abala ang kumpanya sa paghahanda para sa pagpupulong kasama ang NATO, si Aron naman ay naghahanda na para sa kanyang paghihiganti. Nasa kanyang opisina siya, nakaupo sa harap ng kanyang computer, ang kanyang mga daliri ay handang magsimulang mag-type, handang ipatupad ang kanyang maingat na binalak na plano. Makikita natin kung gaano ka pa kayabang kapag nawala na ang lahat ng iyong ipinagmamalaki, bulong niya sa sarili, habang sinisimulan ang unang yugto ng kanyang plano, ang pagsira sa reputasyon ng propesor. Una, sinimulan niyang i-access ang website ng unibersidad. Nang makuha niya ang mga karapatan ng administrador, agad niyang inilabas ang lahat ng katibayan ng mga kasalanan ng propesor, panunuhol, paggawa ng mga pekeng rekomendasyon kapalit ng mga suhol, at iba pang mga katiwalian. Sinigurado niyang walang kakulangan ang kanyang mga ebidensya, walang puwang para sa pagdududa. Isang linggo ang itinakda niya para mailathala ang artikulo, ang ikalawang yugto ng kanyang plano, upang unti-unting sirain ang buhay ng propesor. Pagkatapos, pinrograma niya ang server ng unibersidad upang matiyak na ang bawat estudyante, guro, at kawani ay mabibigyan ng abiso sa sandaling mailathala na ang artikulo. Isang mapang-asar na ngiti ang sumilay sa kanyang labi habang ipinapadala niya ang mga malalaswang mensahe, larawan, at video ng propesor at ng kanyang sekretarya sa asawa ng propesor. Sinigurado niyang hindi ito mapapasubalian kahit pagaano pa ito kamanhid.
Ang kanyang layunin, alisin ang asawa sa equation dahil alam niyang malakas ang impluwensya nito. Hindi niya lubos na alam ang tunay na kapangyarihan at koneksyon ng pamilya ng asawa, kaya't mas mabuting mawala na ito sa larawan. Susunod, pinuntirya niya ang pribadong investigador na kinuha ng propesor upang hanapin siya. Bagamat trabaho lamang ito ng investigador, kailangan din nitong managot. In-access ni Aron ang website ng kumpanya ng investigador at tinanggal ang lahat ng mahahalagang datos ng negosyo, mga email, at mga backup sa server, isang hakbang na tiyak na magdudulot ng malaking pinsala sa negosyo ng investigador. Sa kanyang isip, ang susunod na yugto ng kanyang paghihiganti ay ang pagtutok sa bagong pinuno ng scholarship na pumayag sa napakataas na interes sa kanyang mga bayarin. Matapos ang lahat ng ito, bumalik si Aron sa kanyang normal na gawain habang hinihintay ang pag-iral ng kanyang plano. Habang nagsisimula siyang magtrabaho sa pagpapahusay ng seguridad ng Bugzapper, may kumatok sa kanyang pinto. "Kuya, pwede mo ba akong ihatid sa palengke?" Tanong ng kanyang nakababatang kapatid na si Henry. "Para saan?" Tanong ni Aron. "May bibilhin ako para sa aking takdang aralin. Nariyan naman si Mama, hindi ba?" "Umalis ulit si Mama kasama si Papa," sagot ni Henry. "Ulit? Hay, sige na nga." Napabuntong hininga si Aron, ngunit pumayag din. Masaya siya para sa kanyang mga magulang na tila binabawi ang mga nawalang panahon, ngunit alam niyang malapit na silang magkaroon ng bagong kapatid. Isang malawak na ngiti ang sumilay sa labi ni Henry, alam niyang makakahingi siya ng maraming bagay na hindi niya makuha kay Mama. Pagkatapos ng kaunting paghahanda, bumaba sila sa garahe, sumakay sa kotse, at umalis upang bumili ng mga materyales para sa takdang aralin ni Henry. Dumating ang araw ng negosasyon. Nasa loob sila ng isang malaking silid-pulungan, magkaharap ang magkabilang panig sa isang mahabang mesa. "Maligayang pagdating. Hindi namin inaasahan na aabot sa ganitong sitwasyon," bati ni Sarah. "Nang tawagin ng Estados Unidos ang emergency meeting kasama ang NATO, hindi rin namin alam na may ganitong banta sa seguridad na malapit nang mailabas sa publiko," sagot ng kinatawan ng NATO. Isang bahagyang pagkainis ang sumilay sa mukha ng kinatawan ng NATO, ngunit agad din itong nawala. Napansin ito ni Sarah at ng abogado, ngunit pinili nilang huwag nang banggitin. "Plano naming magpatuloy sa ibang mga kaalyado matapos makipagkasundo sa pamahalaan ng Estados Unidos, ngunit sino ang mag-aakala na ang gobyerno mismo ang naging tagapagtinda ng programa," sabi ni Sarah na may ngiti sa labi. Masaya siya dahil nakatipid sila ng oras. "Simulan na natin ang paksa," sabi ng senior na abogado, ayaw niyang mahaba ang usapan.
Mas mabilis tayong magkasundo, mas mabilis natin maipapatupad ang programa, sang-ayon ng NATO. Kaya't napagkasunduan naming bilhin ang karapatan sa programa bilang isang grupo at magbabayad bilang isang entidad para sa lahat ng bansang kasapi. Hinihiling din namin na ang pampublikong bersyon ng programa ay mas mahina kumpara sa bersyong aming tatanggapin. Ang presyo, maaari nating pag-usapan kapag nagkasundo na tayo sa mga kondisyong ito. Umiling si Sarah. Hindi pa teknikal na posible na pahinain ang programa dahil ito ay isang black box technology na gawa ng machine learning, tinuruan nito ang sarili, kaya't kahit kami ay hindi pa alam kung paano ito gumagana habang sinusuri pa namin ito, ayon sa bilin ni Aron. Ayaw ni Aron na baguhin ang programa dahil ayaw niyang magkaroon ng bansang may kalamangan na maaaring magdulot ng banta sa kanya. Tungkol naman sa pagbabayad bilang isang entidad, ayos lang iyon basta bibilangin namin ang bawat kasaping bansa at presyuhan ayon sa kanilang infrastruktura, tapos pagsasamahin para sa kabuang halaga. Bilang unang customer, bibigyan namin kayo ng 20% na diskwento, dagdag ng senior na abogado. May pagtatantya na ba kayo sa halaga? Tanong ng NATO. Kasama na ang diskwento, 10.5 bilyong dolyar ang kabuang halaga, sagot ng abogado. Mas mataas ito sa inaasahan namin, kunwaring reklamo ng kinatawan ng NATO, bagamat alam nilang lalampas sa 15 bilyon ang kanilang inaasahang presyo. Nagpatuloy ang negosasyon, tahimik si Sarah at hinayaan ang abogado ang humawak ng usapan. Natapos ang negosasyon sa isang positibong nota. Nangako ang mga kinatawan ng isang tugon sa loob ng isang linggo. Isang buntong hininga ng ginhawa ang pinakawalan ni Sarah. Mas maayos ang takbo ng negosasyon kaysa sa kanyang inaasahan. Ngunit hindi niya alam ang tunay na dahilan ng pagmamadali ng North Atlantic Treaty Organization. Halos araw-araw silang nahaharap sa mga pag-atake mula sa mga hacker na nagmumula sa China, Russia, at iba pang mga bansang hindi kaalyado. Ang pagkuha ng programa ay magpapagaan sa kanilang mabigat na gawain at magbibigay daan sa kanila na maglaan ng mga pinagkukunang yaman sa pagbuo ng mas sopistikadong mga programa para sa kanilang seguridad. Bumalik si Sarah sa kanyang tambak na trabaho kahit na hindi pa nila inilalabas ang programa sa publiko. Samantala, si Aron ay patuloy na nagsasagawa ng kanyang mga pang-araw-araw na gawain sa sistema. Noong nakaraang buwan, bigla siyang nakatanggap ng isang napakalaking bilang ng mga puntos sa sistema na nagkataon namang kasunod ng araw na kinuha ng National Security Agency ang programa para sa pagsusuri. Akala niya ibababa ang kanyang mga puntos kapag patuloy na ginagamit ang programa. Ngunit dahil ang mga programang sinubukan ng National Security Agency ay malalaki at mula sa ibang kategorya, itinuring ito ng sistema bilang isang magkaibang gawain at binigyan siya ng halos 150,000 puntos. Sa kasalukuyan, mayroon na siyang kabuang 195,600 na puntos sa sistema. Sa dami ng kanyang mga puntos, kaya na niyang bumili ng ilang mga teknolohiya mula sa tindahan ng sistema.
Kahit na walang halaga ang mga ito sa loob ng sistema, kapag inilabas sa mundo, maituturing itong isang malaking pag-unlad sa kasalukuyang teknolohiya. Ngunit hindi nagmamadali si Aron. Alam niyang kailangan niyang tapusin muna ang kanyang paghihiganti at maalis ang galit sa kanyang puso bago siya muling mabuhay ng mapayapa. Kaya't sinimulan na niya ang kanyang matagal nang ipinagpaliban na paghihiganti. Sa loob ng isang mahigpit na binabantayang mansyon, nagising si Rina Noga Yehonatan Stav Rothschild na nag-iisa sa kanyang kama. Sanay na siya rito. Ilang taon na rin siyang nilalayuan ng kanyang asawa. Bagamat isang arranged marriage ang kanilang kasal, hindi ito naging matagumpay. Ang kanyang kapatid ang nag-ayos ng kasal bilang paghihiganti sa kanya dahil sa pakikilahok niya sa isang digmaan para sa mana sa kanilang pamilya. Dahil natalo siya, wala siyang nagawa kundi sundin ang kagustuhan ng kanyang kapatid dahil kung tututol siya, tuluyan na siyang mawawalan ng posisyon sa kanilang pamilya. Isang matandang tradisyon ito sa kanilang pamilya at naniniwala silang gumana ito noon at gagana pa rin sa hinaharap. Nagpasya si Rina na huwag lumaban dahil may kaunting pag-asa pa siyang maalis ang kanyang kapatid sa kanyang posisyon bilang susunod na pinuno. Kung ang kanyang kapatid na ang opisyal na pinuno, agad niyang tatanggihan ang kasal dahil wala na siyang pagkakataon. Kaya't isinakripisyo niya ang kanyang buhay may asawa kapalit ng kaunting pag-asa na makuha ang posisyon ng kanyang kapatid. Maraming beses na niyang sinubukan na makahanap ng dahilan para magdiborsyo, ngunit wala siyang makuhang ebidensya. Nag-upa pa siya ng isang pribadong investigador, ngunit walang resulta, pinaghihinalaan niyang sinabotahe ito ng kanyang kapatid. Matapos mag-ayos at mag-almusal, nagtungo siya sa kanyang opisina sa bahay. Mas gusto niyang magtrabaho sa bahay kaysa sa kanyang opisina sa Wall Street. Hindi ito problema dahil mayroon siyang isang mahusay na sekretarya na namamahala sa kanyang mga komunikasyon at koordinasyon. Matapos ang halos 3 oras na pagbabasa at pagpirma ng mga dokumento, bumaling na siya sa kanyang computer. Iilan lamang ang nakakaalam ng kanyang email address, kaya bihira siyang makatanggap ng mga mensahe. Ngunit sa pagkakataong ito, may isang email na may nakakagulat na paksa. Paksa, ang pagtataksil ng iyong asawa. Mensahe. Ginang Rina Noga Yonatan Stav Rothschild. Nalulungkot akong maghatid ng balitang ito, ngunit may impormasyon akong dapat ninyong malaman. Mahirap itong tanggapin, ngunit kailangan ninyong malaman ang katotohanan. Niloko kayo ng inyong asawa sa loob ng maraming taon. Karapat-dapat kayong malaman ang katotohanan. Narito ang mga ebidensya. Kalakip, mga ebidensya. Nagulat si Rina na alam ng nagpadala ang kanyang buong pangalan. Ilan lamang ang nakakaalam nito, at halos lahat ay miyembro ng kanyang pamilya. Habang hinihintay niyang matapos ang pag-download ng file, naisip niya, hindi na mahalaga kung sino siya. Kung may sapat na ebidensya ito, tutulungan ko siya kung kailangan niya. Binuksan niya ang folder at napanganga sa dami ng laman. Isang listahan ng mga kabit at ang kanilang mga impormasyon.
Isang folder ng mga larawan. Isang folder ng mga video. Isang folder ng mga audio recording. Isang folder ng mga mensahe. Isang folder ng mga email. Binuksan niya ang ear file ng listahan at nakita ang higit sa 18 babae na may kumpletong impormasyon. Lalo siyang humanga nang madiskubre niyang bawat babae ay may natatanging numero, at kapag tinipe niya ito, lumalabas ang lahat ng ebidensya ukol sa babaeng iyon. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Rina. Sa dami ng ebidensyang ito, hindi na kayang pigilan ng aking kapatid ang aking paghihiwalay. Kung tatanggi sila, babantaan ko silang ilalantad ko ito sa publiko. Bagamat ilang buwan na ang nakalilipas, si Professor Rotem ay patuloy na nagsusumikap na maibalik ang kanyang reputasyon sa industriya. Ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay hindi nagtagumpay dahil sa pagtigil ng kanyang asawa sa pagtulong sa kanya. Ang babaeng iyon. Kung hindi dahil sa kanyang kapatid, matagal ko na siyang sinampal. Sigaw ni Rotem sa kanyang opisina, ang kanyang galit ay umaabot na sa sukdulan. Ngunit alam niya na ang pag-angat ng kanyang kamay sa kanyang asawa ay magiging katapusan ng kanyang buhay. Hindi mo ako maaaring hiwalayan kahit na gusto mo. Hindi ko rin naman ginusto ang kasal na ito. Ang kapatid mo lang ang nagpilit sa akin. Isang malaking kasalanan. Patuloy niyang sigaw. Pumasok ang kanyang sekretarya sa opisina matapos marinig ang kanyang mga pagsigaw. Ano ba ang nangyayari sa'yo? Bakit ka sumisigaw na parang baliw? Nakakaagaw ka ng pansin, sabi ng sekretarya. Opisina ko ito kaya wala akong pakialam. Ikinibit balikat ng sekretarya at sinabing, akala pa rin nila hanggang ngayon ay trauma pa rin ang nararamdaman mo dahil sa presentasyon.